Pala, Kuya Bennett, mga kababayan, ito hong nangangasiwa ng Maharlika Investment Fund. Mukhang pinagsusumitin na rin.
Nag-resign na rin.
Ano ha? Ito naman, courtesy resignation din naman. Ano ha?
Hindi, nagsumiti na.
Ah, ganon?
Ng courtesy resignation.
Ayun, oh.
Si Consing.
Ang tanong, tatanggapin kaya? Sabi ni Consing, eh, teka lang, boss. Ang ganda ng trabaho ko, kinuha-kuha niyo ako dyan eh. Tapos ngayon eh, pag sasubmitin niyo ako ng
Resignation?
Resignation? Ano ba naman yan? Eh, teka lang, isang taon na kasi nakalipas eh. Saan ano ba ang performance ng Maharlika Investment Fund?
Oh, ano bang ginagawa? Walang report eh, wala lahat eh.
Ang tanong, sumweldo na ba sila?
Eh, yun pa isa.
<laughs> Kasi kung sumweldo na sila at tapos parang walang accomplishments, eh...
Saan kukunin yung <laughs> ipanunweldo sa kanila?
Oo. Eh baka maubos yung pera natin yan eh, kasusweldo nyo lamang po.
Saan ba under ang Maharlika Investment Fund na yan?
Oh.
Sa Department of Finance?
Mukhang ganun. Pero parang GOCC din ito eh, di ba? Oh, kasi kung nagsimula na po ang... At saka hindi man ito sweldo niya, parang magkano ba sweldo isang buwan? Based dun sa ano, parang mga kalahating milyon eh.
Oh, malaki ah.
O mahigit pa. Ang kanyang sweldo at sa kanyang mga board, eh ganun din ata ang lalaki ng sweldo. Kaya day one, eh di pumatak na agad ang metro nun para magtrabaho.
Yun na nga.
Ang ina-expect natin, may marinig tayo kasi billion-billion ang pera ng pinasok sa kanila, di ba?
Yes. May maririnig tayo na yung 100 bilyon investment ha, investment fund.
Ano na po? Oh. Oo, investment.
Yung 100 bilyon eh naging 101 billion na.
Ayun, sana.
Yun ang gusto natin marinig eh. Meron na bang gumanon?
At makabawi man lamang tayo sa gastos nila.
Meron na bang ganong balita?
Mukhang wala akong narinig. Ewan ko lang, ipakitama niyo po kami.
Oo.
Baka lang po hindi nakadaan sa aming isipan. <coughs> Di ba?
Hindi, yung hindi dumaan sa tungki ng ano, tama ba?
Ng ating ilong.
Ng ating ilong.
<laughs> Oo.
<laughs> Oy, balikan natin to.
Oo. Sino yan?
Yung pinag-usapan natin, yung tungkol sa mga motorista.
Abay, bakit?
Tungkol doon sa NCAP.
Oh.
Eh, sinasabi na exempted yung mga EV tsaka yung mga hybrid dito sa color coding. Di ba?
O, tama.
And at the same time, sa number coding, exempted din.
Yan ang naunang ano. Oh. Ay, in-exam na rin nila sa EDSA.
Yes. Okay.
Simula ng EDSA Rehab.
Yes.
Oo.
But sad to say, how can you define?
Oh.
Kasi in the first place, kaya bang tingnan ng CCTV yung kulay ng plaka? Kung yan ba'y kulay green o kulay itim?
Ah, okay.
Dahil ang plaka ng EV, eh kulay green.
Oo. Green. Oo.
Ang kulay ng ano, eh itim.
Okay.
Ngayon, yung ba CCTV, ganun ba katalim ang pananaw ng CCTV na makikita yung plaka na kulay green?
Siguro yung tao nagbabantay.
Ay, yun na nga. Kaya nga, ang masakit nga is,
Kasi may tao nakabantay sa kada camera, di ba? Oh.
matitikitan ka, makakasuhan ka, tapos malalaman EV pala yung sasakyan mo.
Oh. Electric vehicle pala, no?
So, eto kailangan marinig din natin. Alam mo siguro next week, interview natin uli si Chairman Artes tungkol sa mga bagay na yan.
Oo. Yun ang dapat uli yun. Nakita mo yun, yung tricycle na yun, oh.
Oo. Oo, eh, bawal yan. Eh, paano nakarating dyan yan?
Oh, yan. Eh, tara. <laughs> Di ba?
Ay pa. Tsaka tignan mo, yung nasa kaliwa. Oh, tignan mo yung electric trike.
Oh. Tricycle na yun, oo.
Oh. Eh, bawal din yung mga yan. Ba't nandyan yan sa Commonwealth?
Dapat eh, anong lugar? Commonwealth ba ito?
Commonwealth yan eh.
Ayun, oh.
Oh. Di ba?
Ah, ito ba, ito, Tandang Sora area. Malapit sa Konto, oo.
Tandang Sora ba yan? Oo.
Andun yung palengke ng ano, oh.
Oo.
Ayan.
Ayun, eh, ano yan?
Tapos yung Luzon Avenue, kabila.
Main thoroughfare yan. Bakit merong mga trike dyan?
Oo.
Di ba? Yun, oo, yun ang dapat hulihin dahil nakita naman natin, ayun, si Ian pa magkakos ng traffic dyan dahil gumagarahe dyan, kumukuha ang pasahero, nagbababang pasahero.
Yan ang dapat hulihin. Di ba? Oo. Oo. Yung isa, oh, ang dumadaan siya sa gitna ng ano, ng guhit.
Di ba? Hmm. Nagguhit.
Tumutuloy siya sa guhit eh.
<laughs> Parang tumutulay sa alambre, no?
<laughs> Oo.
So eto, meron ding inilabas na balita ang MMDA, eh, binalaan ang mga motorista na nagmamanipula ng kanilang mga plate number para linlangin ang mga NCAP camera.
Oo. Ba? Paano nagmamanipula?
Ayan, binalaan ng MMDA o Metropolitan Manila Development Authority ang mga motoristang nagbabalak subukang dayain ang artificial intelligence sa closed-circuit television system na ginagamit para sa no-contact apprehension policy.
Oh.
Ayon kay MMDA Traffic Discipline Office Head Victor Nunez, maaaring pagmultahin ang mga mahuhuli ng hanggang 5,000 pesos
Purefoods Luncheon Meat. Purefoods Luncheon Meat. Now in a square can. Deliciously meaty and juicy with flavors that hit right. Purefoods Luncheon Meat. Deliciousness squared.
matapos muling ipatupad ang NCAP. Kumalat sa social media ang mga litrato at video ng mga motorista, partikular na mga motorcycle rider na ginagawa ng paraan ang kanilang mga plate number para linlangin umano ang mga CCTV. May mga plate number umano na tinakpan ng face mask o kaya iba't ibang uri ng tape. May mga plate number naman na sadyang ginagasgasan ng mga numero.
Nako, oh.
Ipinapaalala ng MMDA na illegal ang mga gawaing ito.
Ayun, oh.
Oh, bagay kahit sa LTO, no? Kapag ka yung plaka mo, hindi tama, may mga, dapat pa, yun pala yung obligasyon na may-ari, ayusin yung kanyang plate number.
Yes. Oh, or i-report mo.
Oo. Oo.
Or papalitan mo, mag-request ka.
Kapag ka lumalabo na, minsan nag-iba na yung kulay, ano ha?
Yan, kumupas na.
Yun pala, oo. So hindi mo pwede ikatwiran, boss, eh hindi ko naayos eh. Oh.
So, ayan ha, ire-rehash natin yung ating mga problema.
Ayan.
Yung problema sa ambulansya na nasa likod. Yung mga emergency vehicles, paano gagawin natin? Yan ang mga itatanong natin sa MMDA, no?
Ayan.
Sa lalong madaling panahon para naman na makita ng taong bayan na talagang may pahalaga ang saganang mamamayan sa inyong kapakanan.
Yan.
Di ba?
Oho, oho. Kasi yan ngayon ang ano, ang pinag-uusapan ng ating mga kababayan. Aywan ko lang ha, wala pa naman naghahain ata ng protesta eh, no? Doon sa mga nahuli.
Wala pa. Wala pa.
Baka naman mga next week yan o baka naman hindi pa napapadala.
Oo. Hindi, ngayon naman meron na. May mga nagpo-protesta na, no?
Ah, ganon.
Yes, meron na. Pero na sa atin, sa nakikita na, personal to ha.
Oo.
Sa atin, personal eh, sang-ayon tayo dyan para sa disiplina.
Ayon.
Pero marami lang kulang pa at hindi handa ang ating pamahalaan na i-implement ngayon yan. Di ba?
Ayon, oo. Oo.
Yung mga guidelines hindi kompleto eh. Para tayo nag-aaral eh.
Kulang-kulang pa.
Para tayo nag-uumpisa.
Oo. Ayun.
Yun.
Eh sana maayos na lang habang lumilipas ang araw, ano?
Yes.
Kasi kung ngayon, ang masama diyan, habang lumilipas ang araw, lumalala, <laughs> yun ang pangit.
Oo.
Ngayon, habang lumilipas ang araw, natututo tayo.
Natututo at gumaganda at nagiging kapaki-pakinabang kay Juan de la Cruz, abay pwede tayo dyan.
Yan. Oho. Kasi ang gagawin ng iba dyan, ay, nakakalusot pala. Ganito, ganito pala ginawa ng kapitbahay natin, nakalusot tayo, ha?
Oo. Eh, alam mo naman ang Pilipino, number one na pasaway, kagagaling sa ganyan.
Oo. Nako po.
Di ba?
Oo.
Mm.
Ay, nako. Ay, pero ano ba, bago tayo matapos, Kuya Benny, ano ba ang nakikita mong senaryo sa Lunes?
Mm-hmm. Mm.
Sapagkat sa Lunes ay resume na po ng sesyon ng dalawang kapulungan.
Mm-hmm. Napakainit.
Yun.
Napakainit.
Oho.
Nakatutok din dyan sa init na yan si Past District Governor Rogelio Aligarbes. Sa Cebu to, sa Cebu.
Ay, oh. Cebu.
Oh, happy birthday, District 301 B2, Past District Governor. Eh, ito sa Cebu City to eh.
Ayan.
Yan, okay.
Cebu City.
Oh, at asahan nyo na ang mainit
Ay. Oh.
na Senado. No, ang lamig dyan, lakas ng aircon, pero tipong magliliyab sa init ng impeachment.
Yan. Totoo. Nako. Ang balita ko sabi sa umaga, ano ba schedule? Sa umaga, yung mga personal nilang mga pagtrabaho ng Senado.
Yeah.
Pero pagdating daw po ng hapon, ay baka mapag-usapan na yung makinalaman dito sa Kinakaharap na impeachment ng pangalawang Pangulo.
Nabasa ko rin kanina na mahigit 300 upuan ang nakahanda para doon sa mga susubaybay.
Oh. Ah. Oho.
Di ba?
No, di ba, no, report ka sa atin ni Mean kahapon, yung seating arrangement, ano na?
O, oo.
Oo.
Yung media ng araw eh.
Oo.
Sana naman eh, nasunod yung ating pakiusap na bigyan ng alokasyon talaga yung talagang sa Senate nakabit.
Kasi naka-in-house sila doon eh.
Oo, naka-in-house sila ron eh.
Oh, yun.
Tapos ang kukuha ng balita, taga-ibang bayan. <laughs>
<laughs> Eh, pero ito isang balita natin, may kinalaman dyan. At ito po, kasi mukhang natanong ang Pangulong Bongbong, ano ang kanyang sentimiento, latest, ano ha, ukol ito sa impeachment. Sabi po ng mga miyembro ng House Prosecution Panel, aba, ay tama po naging reaksyon at naging pahayag ng Pangulong Bongbong na hindi ito makikialam sa nalalapit na impeachment trial ni VP Inday Sara Duterte na nagpapatibay naman daw po sa prinsipyo ng separation of powers. Tama naman, ano, executive at saka ng legislative. Nagbibigay daan din daw po ito ng isang makatwiran at independenteng paglilitis sa Senado. At bagamat binigyang diin na maaari makaapekto sa pananaw ng publiko ang pahayag ng Pangulo, ang tunay nitong epekto ay sa paglikha daw po ng isang political environment kung saan makagagawa ang mga senador ng makatarungan at walang kinikilingang desisyon. Ayon, bagamat maaaring maka-impluwensya sa opinyon ng publiko ang pahayag ng Pangulo, iginiit po ni Congressman Lawrence Defensor, ayan, isa sa mga miyembro ng prosecution panel, na mayroon pong constitutional independence ang legislative branch sa pagresolba sa impeachment case. Pero binanggit din kahapon ng Pangulo na kung siya pa rin natatanungin, nananatili ang kanyang paninindigan, ayaw niya sa impeachment.
Niniwala ka naman doon.
Well, sabi ng Pangulo, di ba? Di ba meron tayong kasabihan ng bata tayo?
Oo, ako rin. Hindi, ako rin naniniwala.
Ayun.
Yan.
Di ba nananatili kasi kasabihan, naalala mo na bata tayo, may kasabihan, pag sinabi ng hari, ay hari.
Hindi maaaring iba, mabali.
Yan, oh, hindi mababali.
Oo.
Pag sinabi ng hari, hindi mababali.
Yan.
Di ba? Sinabi ng hari ay hari. Eh, sinabi niya, ayaw niya. Eh, yun ang gusto talaga ng Pangulo ng bansa.
Ngayon, tanong ko, ulitin ko, naniniwala ka naman?
Oh. Kung ang Pangulo ang pag-uusapan, naniniwala naman siguro ako.
Oo, ako rin naman, naniniwala naman ako.
Ayun. Eh, parang ayaw.
Yun.
<laughs> Ang problema, yung iba, eh, ganun talaga.
Eh, yung iba hindi naniniwala.
Oh. Kasi nga naman daw merong separation of church, ano tawag, separation of powers.
Powers, yeah.
Yan, ano ha.
Legislative and executive.
Yan, ano ha.
Yes.
Wala tayong pakialamanan.
Yeah.
Kanya-kanya tayong trabaho.
Yes.
Ayan.
So, naniniwala ka na naman.
Walang pakialamanan.
Okay.
Trabaho niya. Buntot.
Kanya-kanya, buntot, hila nyo.
Sabi niya, buntot niyo, hila niyo. Oo.
Kanya-kanyang trip yan. <laughs> Kaya, walang basagan ng trip.
Yan. Ano ha? Tama. Basa pa po kami ng mga reaksyon. B, hindi po lalong nababawasan ng trust rating ni PBBM yan. Orlando Calyao ng Zamboanga, Sibugay.
B, not deserving. A, arrest to Quezon City.
B, hindi dapat nakapwesto ang taong mali ang paniniwala at paiba-iba ang sinasabi kahit alam na mali, ibabaluktot pa para maging tama, para lang sa ambisyon. Marlon Maninang, truck driver sa Europe ba?
B, walang integrity. Daniel Zapanta Francisco ng Taytay Rizal.
Wala pong mapagpilian, pagtiyagaan na lang muna <laughs> siya. Kayo naman. Rabelo Olivar, Mandaluyong City.
B, hindi po tama maging PNP chief yan si Torre. Lahat ng batas nilalabag niyan. Hindi siya magandang ehemplo sa PNP. Rainier Bautista ng Czech Republic.
Ba, mga taga-Czech, oh, Czechoslovakia.
Oh, No.
Nag-iimbita pala dyan, mga kaibigan natin, no? Sa ano kaya Benny, ha? Sa Czechoslovakia. Parang importante lang daw, maitama mo yung spelling ng Czechoslovakia bago ka pumasok.
Naku, hirap. Ano, pwede bang ano na lang?
Ganun ba? Oo.
Peru? <laughs> Peru, di ba?
<laughs> Yes.
P-E-R-O? Peru?
<laughs> Yes. The please pa eh. The please. Right choice ba ang pagkakapili kay General Nicolas Torre bilang bagong PNP chief? Ang nagsabi ng opo, right choice naman yan. 14%. Ang nagsabi ng hindi, 86%.
Yan, yan.
Yan. Anyway, kung naman ay right or wrong, ang Pangulo ang pumipili, di ba? Tignan natin.
Hindi maaring mabali.
Hindi mababali yan. Ano?
Yeah.
Yan ang pinili. Ako naman, eh sana'y makatulong ito sa layunin ng Pangulo, mapaganda pa po ang ating peace and order situation.
Yeah. Pero mas maganda yan, alam mo yung ganyang ano, judgment sa'yo.
Oo. Oo. Oo.
Kasi if you're down there, you have nowhere to go but up.
Oo. Yan.
Paangat, di ba?
Paangat ng paangat.
Ay, yung iba kasi, ang laki ng inaasahan sa'yo, nasa ibabaw ka.
Oo.
Tapos, nung nagtrabaho ka, pabaksak lang ang pupuntahan mo.
Yun. Oo. Eh dapat, alam ba, ako naman naniniwala, alam ni General Torre, ang halimbawa ng isang palay, di ba?
Di ba? Yan.
Ang palay daw habang papalapit na, yumuyuko, marunong magpakumbaba yan, eh, no?
Yan.
Yan. Pero hindi mo ba niya baliwala ang mga umiiral na batas?
Minsan nga maimbitahan natin dito at ma-interview yan.
Ayan. Oo. Naka-order tayo. <laughs>
<laughs> Oh.
Ano, paano? Salamat, Kuya Benny.
Maraming salamat po sa ating pong mga taga-subaybay. Again, makikita nyo, kapos na naman po tayo sa oras.
Yan, oh.
Kaya hanggang sa susunod pong Balitaktakan.
Ito po ang Saganang Mamamayan. Bye!